Mga kapuso, sa Bacolod City naman, posible epekto sang nagadamo nga mga kabog sa bakante nga lote sa bahin sang Barangay 30, ginatutukan na sang Bacolod City LGU. Yari ang balita nga aton gintutukan. Magabutang sang tinawo ang Bacolod City LGU nga magamonitor sa pangginawi sa mga kabog nga nagahapon sa mga kahoy sa bakante nga lote sa Barangay 30 kag magagiya sa mga residente. Ini ang pagabug-usan sa mga katapo sa Bacolod City Environment and Natural Resources Office, Bacolod City Health Office, kag barangay officials.
May ara kami daw parang gin-create nga daw biodiversity team diri sa Bacolod and the CENRO to observe sang movement.
Kabay lang kami sa mga offices, i-check taman ang diri nga mga gakalatabo, ang parte sa kabog para at least ma-aware ang safety kag ang health man di sang amon pumuluyo diri sa
Tutukan sa nasambit nga team ang mga pamaagi agud makampanya sa mga residente ang nagakaigo nga health and sanitation kag paano makalikaw nga matandog ang mga kabog.
And then we will also seek advice siguro sa CHO kung anong danger sini, no? Kay of course, first time na di nga nagtuhaw man sa aton. And we will also continuing coordination with DENR.
Samtang, bisan pa gin-athag sang DENR PENRO nga fruit bats lang ang makita sa lugar, may pila gihapon ka mga residente nga nagapati nga nagapatimaan sang palaabuton nga kalamidad ang mga sapat. Suno sa DENR PENRO, wala sang scientific basis ang pag-angot sa kalamidad ukon trahedya sa pagdamo sang kabog sa barangay.
Wala gid man siguro nga scientific nga ano na nga explanation. Ang ano lang dira is, amo na, nag-mating sila sa ilang nesting place. So, may mga factors nga naka-affect kung sa ino na sila.
Sa karon, ginapanugyanan ang mga residente nga ipaiway ang pagpalapit sa lugar nga ginahapunan sang mga kabog. Upod kay Riel Casillo, Adrian Priatos, One Western Visayas.